Ayan yung RJ Jar Factory. May maliliit. So dyan sa loob, dyan makikita yung pagawaan ng jar. So tingnan natin, pasukin natin. Join me guys.
I don't know.
Kaya pasok na tayo.
Action.
So, dito. Ayan, yung mga jar. Baka gusto niyo dito. No entrance fee, donation lang.
Cheers. Ito yung raw na kinukuha sa bukid.
Naputik. Ayan po.
Lupa.
Yan yung lupa.
Ito ho yung lupa, ano.
Tapos lalagyan ng tubig. Dito.
Ibabad po namin dito.
Ah, binababad.
Tapos, pag malambot na,
Lalagyan ng buhangin.
lalagyan ng buhangin, tapos mamatayin po ng kalabaw.
Hmm. Buti nag-i-enjoy yung kalabaw sa kaapak. <laughs>
Oo naman, 4 na oras lang naman sir.
4 na oras?
Oo.
Oo. Eh, di ba magsasawa ang kalabaw nun? Siyempre, apak siya na.
Hindi naman araw-araw ang gagawa.
Ah.
Ah.
Pero may nag-a-assist na tao.
Meron din oh.
Ah, oo kasi mag-i-stay din lang, kaya hihiga yun eh.
Kasi pagka tumayo ay sinasalo.
Ah.
Ay, oo.
Mm.
Oo, hindi naman pwedeng
Ihalo.
Mm.
Ah, sa 4 na oras, ilang beses siyang tumae?
isang beses lang.
Isa lang. Galing, ano?
Mm. Tapos ito na yung lupa na pinaapak-apakan sa kalabaw, minasa na may halong buhangin.
Wow. Parang maganda yan kung may color. Galing naman.
Ayos.
Hawakan mo yung ano.
Ipos mo lang pababa, ma'am, yung
Hawakan mo yung clay ba? Ganyan.
Oo, ma'am. Sige, ma'am. Tusok mo, ma'am.
Para bangan.
Tusok mo, ma'am. Sige pa, ma'am. Tusok mo pa, ma'am. Dali, ma'am, Sige pa, ma'am.
Subukan niyo para
Dito, dito.
Sige pa. Okay, tanggalin yung kamay mo, ma'am. Pasok mo yung akal ko, pati sa labas ganyan, ma'am. Ganyan.
Ayan, ang daming banga. So may donation na. Ayan presyo. Oh. Kanilang mga palayok. So kung balak niyong bumili ng palayok, here. Yan ang presyo. Yan ang mga palayok. So nandito ako ngayon sa paggawaan nila ng jar. Dito sa Vigan, Ilocos Sur. Ito yung pugon dito nila guys. Dito niluluto yung mga bricks. Ayan ah, ayan ang ano na yan. Sa ilalim nilalagay nila yung ang mga bricks na basa. Tapos dito nila aapoyan sa dulo. So kaya doon Ang mangyayari yun doon, yan, dyan nila nilalagay ang apoy sa inyong mga kahoy nila. So, tapos yung usok niya, pinakausok dyan, papasok dyan sa, ayan yung ano na yan, hanggang doon. Hanggang doon sa dulo. Yan. Dito din nila niluluto yung mga, hindi lang bricks, kahit yung mga palayok, mga jars dyan din sa ilalim nilalagay. Sinisilip ko. So, ayan. Hanggang doon papaloob. Try kong puntahan doon sa dulo. Ito na yung mga ano. Ayan. Ayan o. Butas. Ayan. Hanggang doon sa baba. Ayan. Ayan, ito. Ayun. Ayan yung mga bricks. Ayun. Doon nila niluluto sa loob. So, ayan. So, yun. May mga tao na ina-arrange nila sa loob. Oh. Ayan. Kinakamada nila dyan sa loob. Tapos, ayan, kusang matutuyo dyan kasi nga yung usok mula dun sa, ayun, ay matutuyo yung mga lupa na yan. Yun, daming ano, mga banga. Parang ano kasi, parang feeling ko, hindi na masyadong nagki-click yung negosyo as regard to jar making. Parang nagsiswitch sila sa mga bricks. Parang yun ang tingin ko ah. Kasi yung karamihan ng mga jar parang nagiging patapon na lang <laughs> siya. Bihira na yung maayos. So, mas marami silang pinuproduce doon na bricks. Yun ang tingin ko. Yun, daming ano, mga banga. Parang ano kasi, parang feeling ko, hindi na masyadong nagki-click yung negosyo as regard to jar making. Parang nagsiswitch sila sa mga bricks. Parang yun ang tingin ko ah.
Kasi yung karamihan ng mga jar parang nagiging patapon na lang <laughs> siya. Bihira na yung maayos. So, mas marami silang pinuproduce doon na bricks. Yun ang tingin ko. Mga bricks.
Yan yung lupa na binubuo ni Kuya, ginagawang bricks, etc. etc. Donation lang.
Oh, wow.
Ano ko sa background music sa ghost. Ano ko ito, status ko. Ay, ano ko yan ito? Ghost, ano.